Gaya po ng sinabi natin mga nakaraang linggo, no, panahon po ng budget hearing ngayon eh. Kaya marami po tayong naririnig ng mga promise, mga pangako po sa mga nakasalang na opisyales ng pamahalaan o ahensya ng pamahalaan na sa pagdinig po ng kanilang budget yan po sa may lower house at sa Senate. Ano? Eh, tingnan po natin ito si L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza the Second. Ayan ha, Secretary, kompleto po ang pangalan natin. Nangako, nangako po siya, buburahin daw po niya ang license plate backlog sa loob ng dalawang taon. Yan po ang kanyang binitawan dyan po sa hearing sa Kongreso. Ayon po sa kanya, naka-order na po sila ng fifteen point nine million na metal plates at ilang milyon na po ang nai-deliver na po sa kanilang tanggapan at para po maumpisa na po ang paggawa ng plaka. Ayan. Ayon kay uh, Chief Mendoza, thirteen million naman po ang backlog nila. Kaya sobra pa po ang kanilang in-order na metal plates. At karamihan naman po sa backlog na yan ay para po sa motorsiklo at yung mga pampalit po sa mga lumang berdeng plaka. Ay, meron pa po ba kayong mga berdeng plaka dyan? Ito, baka makasama na po kayo dito. At uumpisahan daw po ngayong Oktubre ang full operation po sa pag-emboss po ng plaka. Yan po ang kanyang pangako. Oktubre, next week na po yan. Full operation daw po ang paggawa ng plaka. Ibinida, pa, ibinida po ni L T O Chief na meron na silang dalawang robotic machine at nine semi-manual machine na kayang gumawa po ng plaka forty-two thousand kada araw. Yan, forty-two thousand sa thirteen million na backlog sa ating mga uh, mahilig po sa math po dyan. So ilang araw po nila gagawin itong uh, thirteen million na backlog po nila. Assume po ninyo, walang holiday, walang linggo. Ah, twenty-four seven po ang kanya, ano, seven days a week po ang kanilang operation. Walang pahinga. Mga ilang araw po ang aabutin para magawa po yan. Yung pangako po ni L T O Chief Mendoza, sa loob ng dalawang taon, kaya po nila yan. At habang hinahabol po nila yung thirteen million na backlog sa loob ng dalawang taon, nangako rin po si Chief Mendoza na isasabay po nila yung paggawa at paglalabas po ng plaka para dun sa mga bagong rehistro, ha? Bagong bili at bagong rehistrong sasakyan simula Oktubre. At balak po nilang bigyan ng plaka lahat po ng mga bagong benta, ha, mula Oktubre para hindi naman po sila dumagdag daw po sa backlog. Kasama riyan, eh, kasama po yan sa forty-two thousand. Aba, eh, sabi ng eh, ano, Kampi, eh, Nakabenta na rin po sila ng almost, uh, ano bang nabenta po nila? Uh, thirty percent increase ang kanilang benta kumpara po nung nakaraang taon eh. So kaya po yan, ano, cover po ni Chief uh, Mendoza. Ganun din po sa motorsiklo. Ah, itong July ba? July ay nine hundred thousand na, almost one million na po ang nabenta ng apat na manufacturer lang po yan. Eh, sa alam po natin, pagdating sa L T O, ang nairehistro po nila nung nakaraang taon, two point three million na bagong motorsiklo. Eh, pangako po nga ni Chief Mendoza, itong mga bago pong benta at bagong rehistro, hindi ho sila makakasama sa backlog. Eh, siyempre, babawasin po yan sa forty-two thousand na kanilang capacity kada araw. So, bukod po sa backlog, nangako rin po si Chief, natututukan din po ni niya ang yung mga unclaimed plaka. Naalala po ninyo, uh, six hundred thousand to eight hundred thousand na plaka po ang unclaimed nandyan po sa mga opisina po ng L T O. At pangako rin ni Chief Mendoza na tututukan po niya yan para maubos po lahat yan.